Ciao raga! Musta na ga? Welcome sa inyong lahat. I am Chad and I will be your guide. Raga, importante ang content ng vlog na are. Kaya makinig na maige at saka unawaing mabuti. I need your undivided attention. Focus lang tayo ha, kasi yung topic ng vlog na are ay very important update. Dapat din na mapanood mula umpisa hanggang sa dulo ang videong are. May bad news regarding sa pag carico sa modello 730 or modello unico ng pamilya na naandoon sa Pilipinas. Kasi para sa iba, yan ay hindi na pwedeng gawin. Pero para naman doon sa iba ay pwede pa rin. Kaya maigi na malaman kung kasama ka ga doon sa pwede pa o baka naman ikaw ay kasama doon sa hindi na po pwede. Plus, bibigyan din kita ng sapat na dahilan, another advantage kung bakit ga sa panahon ngayon ay maige na maging naturalized Italian. Alamin natin ang detalye raga, dopo ng sigla, partiamo. Mag-review muna tayo raga para maging malinaw sa atin ang magiging flow ng info ng vlog na are. Simula noong 2022 ay inintroduce na ng gobyerno yung pagbibigay ng tinatawag na AUU or Assegno Unico e Universale per Figli a Carico o yung tinatawag ngayon na ng marami na Assegno Unico. Pinalitan niya yung dating ANF or Assegno Nucleo Familiare. Dahil sa Assegno Unico, naging mas maganda at naging mas malaki ang tulong pinansyal na galing sa gobyerno na natatanggap ng mga pamilya na mayroong mga anak. Hindi kasi yan kagaya nung ANF dati na dapat ay mayroong lavoro ang magulang para makatanggap ng Assegno Nucleo Familiare. Kasi ari pa yung mga pagkakaiba nila ha, ng Assegno Nucleo Familiare at saka yung Assegno Unico ngayon. Yung ANF ay matatanggap monthly. Pwede yan. Pero dadaan doon sa datore di lavoro. Okay? Kapag ka naman ikaw ay colf or nasa lavoro domestico, yearly iyan matatanggap. Diretso doon sa residente. Di ba? Magpa-process ka ng application sa sito ni INPS. Ang Assegno Unico ngayon, pwede kahit walang lavoro, yung parehas ng mga magulang. Pwede pa rin mag-apply, makatanggap ng Assegno Unico. Poy, sa INPS mismo, ina-applyan iyan at si INPS din ang nagbibigay ng monthly payment. Diretso doon sa iba ng residente. Melyo, kapag kaparehas na yung Magulang, yung dalawang magulang ay mayroong reddito or lavoro dahil entitled na makatanggap ng tinatawag na maggiorazione or additional na amount na matatanggap doon sa Assegno Unico. Sa ANF, ang pwede laang ay yung anak na bago mag 18 years old. Yan yung edad ha, pagka Assegno Nucleo Familiare, yung dati. Samantalang sa Assegno Unico ngayon ay pwede hanggang bago mag 21 years old yung anak. So kahit na older yung anak ngayon, pwede. Pero kapag ka maggiorenne na, 18 hanggang bago maging 21 years old yung anak, may mga additional na requirements, okay, na kailangan na ma-meet para makatanggap pa rin ng Assegno Unico kapag maggiorenne na yung anak. Ilan lang yan sa mga magagandang bagay regarding sa Assegno Unico. Pero dahil din sa Assegno Unico, may ilang mga bonus na na-dissolve or nawala na, gaya noong bonus bebe at saka yung bonus mama domani. Dahil yan ay nakasama na or napamerge na doon sa computation ng amount para sa Assegno Unico. Kaya nawala na yon kasi nga yung dapat na matatanggap doon sa mga bonus na iyan ay isinama na doon sa matatanggap sa Assegno Unico. Hindi lang yan, dahil pati yung detrazioni or tax deductions sa 730 or sa modello Unico para sa figli a carico ay nawala na din dahil sa Assegno Unico. At iyan naman ay matagal ko nang nai-explain doon sa mga previous vlogs. Isa yan sa bad side effects ng Assegno Unico dahil nawala na yung tax deductions para sa mga anak na hanggang bago maging 21 years old kapag ka nag-file ng modello 730 or modello Unico. Bakit? Kasi nga, isinama din nila sa computation ng pagbibigay ng Assegno Unico monthly. So, supposedly, yung tax deductions na para sa mga figli a carico, okay, yung binanggit nating edad ay wala na kasi nga nang kasama na sa Assegno Unico na natatanggap buwan-buwan. Lilinawin natin ha, na ang tinutukoy natin sa vlog na are, na pagka sinabi natin na figli a carico, ay yung carico fiscalmente or tax dependent. Okay, yung anak. Iba pa yan doon sa sinasabi, yung malimit natin naririnig na figli din na carico para sa permesso di soggiorno. So magkaiba yun ha. Ang binabanggit natin dito sa vlog na to ay yung carico fiscalmente or tax dependent. Ulit lang ha, ito ay tungkol doon sa figli na a carico fiscalmente o mga anak na tax dependents. Sana malinaw yan ha, kasi ilang beses na natin inulit. Ang pwede laang na may detrazione or tax deduction para sa mga figli a carico ay yung mga anak na mula doon sa edad na 21 years old pataas at walang maximum age limit, pero may required laang na reddito ng anak. Kapag ang anak ay 21 years old at hanggang bago sumapit sa kanyang 24th birthday, Ang reddito annuale dapat ng anak na yon ay 4,000 euros hanggang sa limit na yan. Tapos mula naman sa edad na kapag ang anak na ay naging 24 years old na, pataas, dapat ang reddito ay mas mababa naman sa 2,840.51 euros laang. Yan ang existing na regula. Okay? Pero dahil sa Legge di Bilancio 2025, pakinggan mo maigi raga ha, madami na ang mga naging changes tungkol diyan. At iyan ang kailangan na maging malinaw sa iyo raga para hindi ka na magugulat pa. Nakasaad sa Legge numero 207 noong December 30, 2024, ang detrazione para sa kada figlio na fiscalmente a carico. Pagka binabanggit yan, sabi ay kasama daw yung mga anak sa labas ng kasal. Okay, kahit hindi kinasal pero kinikilala yung anak. Yung mga inampon, o kaya naman ay foster children, at yung anak ng namatay na asawa pero kasamang nakatira sa iisang bahay. Okay? Ay para yan doon sa mga nasa edad na 21 years old hanggang sa edad na bago maging 30 years old yung anak. Pero kapag ka mayroong disability yung anak, walang limit ang edad. Pero syempre, hindi lang edad ang basihan, kundi pati din yung reddito na binanggit kanina, depende sa range ng edad noong anak. Pansinin mo raga ha, na dati, di ba nabanggit natin kanina, ay walang maximum age limit ng anak. Pero ngayon, dahil doon sa bagong legge, ang pwede na laang ay yung anak na hanggang bago mag 30 years old. So meron ng limit. Okay? Pero ang anak galaang ang pwede na ikariko sa modelo 730 or modelo unico. Okay? Hindi. Kasi meron pang iba na kapamilya na pwede din. Halimbawa, asawa, pwede yon. Magulang, kapatid, maging yung mga lolo at saka lola. Pwede silang ikariko fiskalmente. Gaya din ng kanina, dapat din ang reddito annuale or annual income, okay, dapat laang ay nandoon sa range na mas mababa sa 2,840.51 euros kada taon. Okay? Pero nakasaad din sa bagong legge na hindi lang ang reddito ang dapat na ma-meet na requirement para sila ay maging carico sa 730 or modello unico, kundi dapat din sila ay convivente sa richiedente or magkasama silang nakatira sa iisang bahay.
So yan din yung mga changes ngayon ha. Bukod doon sa edad ng anak, yung limit, ay ngayon kailangan din ay convivente. So makinig na maigi raga ha, kasi aring pagbabago na are nakasama din sa Legge di Bilancio ng 2025 ay makakaapekto sa maraming Pinoys din sa Italia pagdating sa pagpa-file ng Modello 730 or Modello Unico. Spoiler alert, bad news ito. Okay? Pero ito naman ay naipagpauna ko na sa iyo doon sa mga naunang mga vlogs. Sana napanood mo yon para kahit papaano meron ka ng idea.
Ciao po, Ninang. Kakauwi ko lang po sa bahay eh. Ang layo po ng padalahan din eh. Pabiyahe pa ako, pipila pa.
Tap tap send.
Ang baba pa ng palitan pero ang taas naman ng charge sa padala.
Tap tap send.
Kailangan po na matanggap nyo agad. Nako, eh maghihintay pa po dahil di naman ganun kabilis matatanggap ang ipinadala.
Tap tap send.
Daddy, ano bang ibinubulong mo dyan? Namumroblema na nga ako kung paano ako magpapadala sa Ninang eh.
Yun nga ang solusyon sa problema mo. Magpadala ka gamit ang Tap Tap Send app. Kahit nasa bahay ka pa, gamit lang ang smartphone mo, makakapagpadala ka sa Pinas. No need na magbiyahe, no need na pumila, competitive ang exchange rates. Minutes lang, tanggap na agad ang ipinadala. Zero transfer fee kapag nagpadala sa bank at mobile wallets. Tapos ay lowest fee pa kapag ka naman cash pick up. May welcome bonus pa na makukuha, 20 euros yon kapag ginamit yung promo code na RAGACHAD sa first transfer.
Siya, Ninang, solve na pala ang problema. Si Chad na daw ang papadala gamit ang Tap Tap Send.
Ano ba yun? Nagsuggest lang ako eh. Ako pala magpapadala. Ay siya, sige. I-tap-tap send ko na yan.
Zero fees, high exchange rates. I-tap-tap send mo na yan!
Dahil doon sa binanggit natin na bagong legge, simula January 1, 2025, ang mga cittadini stranieri, specifically yung mga non-EU foreign citizens, quindi kasama tayong mga Pinoys doon, hindi na pwedeng ikariko sa kanyang 730 or Modello Unico ang kanyang pamilya na nasa labas ng Italia or yung nasa Pinas. Ulitin natin ha, yung mga stranieri, kagaya natin mga Pilipino, ay hindi na po pwede na ikariko sa 730 or Modello Unico yung mga pamilya na wala sa Italia. O kaya naman ay sabi nga natin, yung nasa Pilipinas. Kasi nga wala sila sa Italia. So hindi na ngayon po pwede silang ikariko. Kaya kung dati-rati ay pwede na ikariko sa 730 or Modello Unico ang asawa, yung anak na 21 years old pataas, maging ang mga kapatid, maging yung mga lolo't lola, Napasok siyempre yung limit ng reddito na binanggit natin kanina, dahil sa Legge di Bilancio ng 2025, ngayon ay hindi na pwede. Ano ang magiging effect niyan doon sa mga hindi na pwedeng icarico ang pamilya nila na nasa Pilipinas? Ang mangyayari ay either na mababa na ang maririmborso o kaya naman ay wala nang maririmborso proprio oppure wala nang maririmborso, may tax pa na babayaran. Ang maximum amount kasi ng tax deduction para sa mga anak ay up to 950 euros kada isang anak. Samantalang para sa ibang kapamilya, bawa kagaya ng asawa o yung iba pa, yan naman ay up to 750 euros. Example 1, ang tax na babayaran dapat, okay, kinumpute, may babayaran dapat yung dikyarante ng 2,000 euros. So example lang areha. Tapos ay may carico na asawa, di minus 750 euros yun. Tapos may carico na isang anak na pupwede. So minus 950 euros yon. Kaya ang total na deduction pag pinagsama yung 750 at saka 950 ay 1,700 euros. Kaya kung halimbawa na 2,000 euros dapat ang tax niya, okay? Tapos ay ima-minus yung 1,700 euros na total na deduction niya. Kaya ang babayaran na lang na tax ay 300 euros. Okay? Lilinawin lang natin ha na maraming factors para makompute yan. Pero pinapakita ko lang yung logic kapag ka mayroong tax deduction. Okay? Example number 2. Ang tax na dapat bayaran ay 1,700 euros, pero ang tax deduction ay 1,700 euros din. Kaya walang tax na babayaran, wala ring reembolso kasi nga masisero out niya. Okay? Example number 3. Ang tax na dapat na babayaran ay 700 euros laang. Poy, ang tax deduction niya ay 1,700 euros dahil nga ng isang asawa at saka isang anak. Quindi, wala siyang tax na babayaran. Tapos ay may reembolso pa na 1,000 euros. Kasi nga, 700 lang ang tax na babayaran ay may deduction na 1,700, kaya meron pang matitira na 1,000. Yun ang kanyang magiging reembolso. Kaya dahil diyan, malaki ang magiging effect niyan para doon sa mga may carico fiscalmente, okay, na nandoon sa Pilipinas. Kasi dahil sa bagong legge, eh hindi na yan pwede ngayong 2025. Ang tanong, kailan iyan mararamdaman? Dahil ang effectivity ng legge, sabi ay Mula daw January 1, 2025, kaya next year raga. Okay? Sa year na 2026, yan magsisimula na maramdaman. Dahil kapag ka nag-file ka, halimbawa ngayong 2025, ngayong taon na to, nag-file ka ng 730, di ka ang basehan doon na reddito ay para doon sa sinundang taon, which is 2024. Pati na rin yung para doon sa mga spese na i-deduct. Kaya next year, which is 2026, ang basehan na reddito at saka spese ay sa year na 2025. Kaya doon pa siya mararamdaman. Ibig sabihin, ngayong 2025, kapag ka ikaw ay nag-file ng 730 or ng modello unico, yan na yung huling pagkakataon na para maikarico mo yung mga kapamilya mo. Okay, mahal mo sa buhay na nandun sa Pilipinas at magkaroon ng tax deductions mula diyan. Pero kanina, nabanggit natin na para sa iba ay pwede pa din kahit na wala sa Italia o nasa Pilipinas yung pamilya na ikakariko. Tama yung raga. Pwede pa din na gawin yan kasi merong exemption eh. As long as ikaw ay isang Italian citizen o kaya naman ay citizen ng isang bansa na kasama sa European Union or citizen ng isang bansa na mayroong agreement sa European Economic Area. So sila lang yung mga pwede na magkariko kahit na wala sa Italia. Yan din yung sinasabi ko kanina na isang advantage ulit kapag ka Italian citizen ka na dahil nga ng patuloy na pwede mong ikariko sa 730 or sa modello unico ang pamilya na wala sa Italia. Halimbawa, nandun sila sa Pilipinas. Pwede pa rin, basta't ikaw ay Italian citizen. So, ano raga ngayon ang masasabi mo sa bagong batas na are? Kasi malaki ang matitipid ng gobyerno eh, di ba? Dahil sa dami ng hindi na makakatanggap ng tax deductions. Ikaw ga ay nag-apply na ng cittadinanza? Ikaw ga ay naghihintay na lang ng result? O baka naman nagpaplano pa lang na mag-process? O baka naman hindi makapag-process dahil baka hindi qualified? O kaya naman baka may problema ang dokumento na manggagaling dun sa Pilipinas? O baka naman proprio ayaw mo na maging Italian. Sana makapag-comment ka raga at ako din ay umaasa na naging malinaw sa iyo at nakatulong sa iyo ang content ng vlog na are. Salamat sa suporta mo, salamat sa pagtitiwala at sa panonood mo. Sana ma-share mo rin sa iba, okay, para malaman din ng ating mga kababayan. Sana ay makapag-follow ka rin o kaya naman ay subscribe kay Chad Will Guide kasi malaking tulong niya sa akin, raga. Once again, this is Chad and always remember, Chad Will Guide. Grazie raga, alla prossima!